Napagod ka na ba sa pagharap sa pananakit ng kasukasuan at likod na hindi nawawala? Pagkatapos ay kailangan mong malaman ang Fungonal, ang balsamo na nangangako ng tunay at pangmatagalang ginhawa. Ginagawa ang Funonal sa mga sertipikadong pasilidad na ginagarantiyahan ang isang orihinal, mataas na kalidad na formula na gawa sa natural at aktibong sangkap na mapagkakatiwalaan mo. Ang balm na ito ay may kakayahang hindi kapani-paniwalang mga bagay. Mabilis at epektibong pinapawi ng Funonal ang pananakit, binabawasan ang mga pulikat at pamamaga ng kalamnan, at tinutulungan kang maibalik ang nawalang mobility. Ito ay perpekto para sa mga naghihirap mula sa osteoarthritis at osteochondrosis, dahil pinapabagal nito ang pagkabulok ng cartilaginous tissue at pinasisigla ang pagbabagong buhay ng kartilago. At ang pinakamahusay, magsisimula kang madama ang mga epekto mula sa ilang mga unang application. Sa regular na paggamit, ang sakit ng kasukasuan at gulugod ay mabilis na nawawala. Ang Funonal ay binubuo lamang ng mga herbal na sangkap, ganap na ligtas para sa araw-araw o regular na paggamit, nang walang mga panganib o epekto. Perpekto rin ito para sa mga may sakit sa gulugod at kasukasuan, dahil man sa mga pinsala, edad o pagsusuot. Ang produktong ito ay sadyang hindi kapani-paniwala. At alam mo, inirerekomenda ko lang kung ano ang sinubukan at totoo. Mayroong ilang mga tunay na testimonial mula sa mga taong nagamit na at naaprubahan ito. Kaya, huwag mag-aksaya ng oras. Ang espesyal na link ng diskwento ay nasa paglalarawan upang magarantiya mo ang iyong Fungonal. Huwag kalimutang pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa mga review ng produkto at mga personal na paglalakbay sa kalusugan. Magkita-kita tayo sa susunod na pagsusuri.